Good afternoon mga idol, mga follower. Happy Wednesday po sa inyo. Mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Happy Wednesday po sa inyo. Ito mga idol, yung binlog ko kahapon. Finish project mo to mga idol, finish na to. Ito, tingnan natin mga idol. Ano, may flashing na po. At saka mayroon na kaming flashing na rin po. May counter na po kami. Mapapansin nyo mga idol. Ayun, nakasilant na rin yung plain sheet. Yung mga plain sheet nakasilant na rin. Tapos napinturahan na rin. Naka full text na to mga idol lahat. Ayan, kung mapapansin nyo. Hindi lang halata ang mga text crew nito mga idol dahil beads. At saka nakapintura talaga. Kakulay talaga ng Union. Kasi yung Union mga idol, pagka bumili yung opisina po namin sa Union, may kasamang ano, pintura, binibili rin ng kumpanya din namin, kaya parehas ang kulay ng pintura. Kung mapapansin nyo mga idol. Ay, kung mapapansin nyo mga idol, na tapos na. Ayan, may counter na. Ayan, may counter na yan mga idol yan. Ganda ng counter. Ayan, hindi na papasok ang tubig niyan. Ayan. Tapos dinamay na rin yung kapitbahay. Kung mapapansin nyo mga idol. Ginano nga namin para yung tubig hindi rin papasok sa kapitbahay, hindi rin papasok dito sa owner. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon. Happy Wednesday sa inyo. Mapapansin nyo mga idol, ayos na. Yan. Ayos na yung plain sheet. Yan. Wala nang tulo. Yan. Mapapansin nyo mga idol, ganda. Yan. Ito, yung kabila mga idol, nilagyan din namin ng counter. Mapapansin nyo mga idol, mga follower. Kailangan namin lagyan ng counter kasi lihis ang bato. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan, may counter yan. Yan. Hanggang doon sa laylayan, may counter yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayos na ito rin ito mga idol. Yan. Ito yung tinutukoy namin mga idol. Hindi namin napansin to. Na ito pala, ang pader pala nito ay butas-butas. Ayan, mapapansin nyo mga idol, ayan. Ang daming butas. Ayan o. May tendency talaga tutulo to. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Lahat yan butas. Parang sinadya ng di malaman, ayan, butas yan. Yan. Yan, butas yan, yan. Yan, ang daming butas. Kung mapapansin nyo, ayan, yung nagsukat kami mga idol, hindi namin nakita to. Ayan, oh, butas. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Butas ang pader nito yung ginagawa namin bubong. Ayan.
Yan, butas yan. I-re-report po namin yan. Kasi makikita ng owner na, yung owner nito makikita yan kasi pino-forward yung vlog ko doon sa spin, sa opisina po namin. Kaya kung mapapansin mga butas yan mga idol. Yan. Kahit nilaparan namin yung flashing po namin dito, papasok pa rin to. Sa tingin ko papasok, hindi ako magkakamali kasi butas to, ang dami oh. Yan. Ang lalaki ng mga butas. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Pero ito yung bubong, clear na to. Oh. Ito, yung binaklas po namin, yung pinakita ko sa inyo ng mga unang vlog, ito talaga may problema. Nakita ko yung loob, talagang ang daming sahod ng balde, kung mapapansin nyo. Yan. Ngayon, nung kinabitan po namin ng flashing kanina, doon ko nakita yung mga butas nito. Ang daming butas ng pader nito. Ay, re-report po namin yan. Ang importante, ito yung roof area, tapos na. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Ayan, finish project mga idol. Ayan. Ayos na. Ayan, may counter na. Lahat. Nakalinis na. Linis na lahat. Wala nang aribaba. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol. Yan. Nag-PM din to. Ayan, magkapatid to mga idol ito. Kung mapapansin nyo mga idol, may wala rin. Ayan. Pasok lahat ng tubig kung mapapansin nyo. Yung flashing nito, yung capping nito, hindi pumasok sa kurbo. Ayan. Sinukatan ko na rin yan mga idol kung mapapansin nyo. Ayan. Sinukatan ko na rin. Lalagyan ng plain sheet din yan. Kasi wala rin sa ayos ang bato niyan. Butas-butas. Kaya pumasok daw sa kanilang mga kisame. Ayan, yung B at saka E. Ayan. Kaya nagpa-deliver kami ng scaffolding mga idol. Kasi sinukatan ko rin yan. Kasi magpapagawa din, magkapatid yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Ayan, kung ito, mapapansin nyo mga idol, yung plus, anong capping, hindi pumasok doon sa kurbo. Ngayon, papasok ang tubig niyan. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan, may scaffolding kami. Tinayo namin kasi hindi ako makasukat. Kasi pinasukatan kasi yung area na to, may tulo rin yan. Kaya nagkabit kami ng scaffolding para masukatan ko. Ngayon, tapos na sukatan, i-report ko yung sinukatan ko dyan. Pero ito, ayos na to mga idol. Finish na to. Yan. Okay, thank you. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo. Thank you. God bless mga idol at mga follower ko at mga construction worker. Thank you. God bless.